Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, orange at white. At masuswerteng numero, number 6, number 11, number 24. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at white ay nagpapahiwatig ng sigla at kadalisayan ng hangarin. Ngayong araw, magiging mas produktibo ka kung bukal ang loob mo sa ginagawa. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng mabilis na pag-unlad sa mga plano kung ikaw ay magiging consistent at determinado. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, green at gray. At masuswerteng numero, number 34, number 13, number 29. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at gray ay sumisimbolo ng katatagan at pagkontrol sa sarili. Mahalaga ang pagpapasensya ngayon upang hindi ka makagawa ng desisyong padalos-dalos. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa larangan ng kabuhayan kung magsisimula kang magplano ng mas maaga. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, yellow at black. At masuswerteng numero, number 29, number 15, number 33. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at black ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at kapangyarihan. Ngayong araw, mas magiging epektibo ka kung ilalagay mo sa aksyon ang mga ideya mong matagal mo nang iniisip. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng lakas sa komunikasyon at pakikitungo sa mga taong nasa paligid mo. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, silver at blue. At masuswerteng numero, number 5, number 19, number 30. Ang kahulugan ng mga kulay, ang silver at blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at kalinawan ng isipan. Panahon na upang linisin ang kalituhan sa iyong damdamin at ayusin ang iyong direksyon. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi ng panahon ng pagpapatawad para sa iba at higit sa lahat para sa sarili.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, red at beige. At masuswerteng numero, number 7, number 12, number 26. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at beige ay simbolo ng tapang na may kasamang kababaang loob. Ngayong araw ay magandang araw upang kumilos para sa kapakanan ng iba. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng tagumpay sa mga gawaing may kaugnayan sa paglilingkod o pagtulong. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, brown at blue. At masuswerteng numero, number 16, number 18, number 27. Ang kahulugan ng mga kulay, ang brown at blue ay nagpapahiwatig ng pagkamatyaga at katalinuhan. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang ayusin ang mga komplikadong sitwasyon. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng dahan-daang progreso na makakamit, kung ikaw ay magsisimulang muli ng may disiplina. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, pink at navy blue. At masuswerteng numero, number 11, number 20, number 34. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at navy blue ay nagpapahiwatig ng balanse sa damdamin at paninindigan. Panahon ito ng muling pagtutok sa mga relasyong nangangailangan ng pag-aayos. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng mga bagong simula na magbibigay ng panibagong direksyon sa personal mong buhay. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, maroon at white. At masuswerteng numero, number 8, number 14, number 31. Ang kahulugan ng mga kulay, ang maroon at white ay nagpapahiwatig ng matibay na loob at kalinisan ng hangarin. Ang mga desisyon mo ngayon ay may kakayahang baguhin ang daloy ng iyong kapalaran. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pagtatapos ng isang yugto, at pagsisimula ng bago, mas matatag at mas malinaw.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, sky blue at gold. At masuswerteng numero, number 6, number 17, number 25. Ang kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at gold ay simbolo ng pananampalataya at tagumpay. Ngayon ay araw upang maniwala sa sariling kakayahan, at lumakad sa landas na ikaw mismo ang pumili. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng biyaya sa mga desisyong ginawa mo noon, handa na itong magbunga. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, black at ivory. At masuswerteng numero, number 9, number 16, number 28. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at ivory ay nagpapahiwatig ng lakas at pagkakaunawa. Ang araw na ito ay pabor sa mga seryosong usapan, at mahalagang pagpupulong. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng mga bagong pagkakataon sa propesyon o kabuhayan, lalo na kung lalapit ka sa tamang tao. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, violet at silver. At masuswerteng numero, number 5, number 22, number 35. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at silver ay simbolo ng espiritual na lalim at mental na kalinawan. Ngayong araw ay pabor sa mga pagpapasyang mula sa loob ng puso. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng paglilinis ng kalooban, at paghahanda sa mga darating na pagbabago. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, lavender at turquoise. At masuswerteng numero, number 10, number 23, number 32. Ang kahulugan ng mga kulay, ang lavender at turquoise ay nagsasaad ng pagiging bukas sa emosyon at pagkamalikhain. Magandang araw ito para sa mga gawaing humihingi ng imahinasyon at lamang. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng mga bagong ideyang pwedeng simulan, ngayon na magdadala ng tagumpay sa hinaharap.